Good morning, guys. Meron pong nadisgrasya dito sa harapan ng BRCC, Binangonan. Dahil bigla po yatang tumawid ang aso.
Bigla kasi tumawid yung aso, guys. Kaya
Bigla po kasi tumawid yung aso, kaya po nadisgrasya yung ating rider. Pero okay naman at walang nasaktan, hindi masyado nasaktan ng rider. Ayun po yung rider. Na-slide lang yung kanyang motor. Pero okay naman at mas mabuti naman at walang nangyari sa kanya masama. Kaya guys, sa mga rider, ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho.